Yun na mga kabay. Grasya mga kabay. Thank you Lord. <laughs> Nakahuli tayo mga kabay. Tingnan yung mga kabay oh. Ang laki sa mga tulingan mga kabay. Hanggang doon pa mga kabay oh. Yun. Salamat nga nakahuli tayo mga kabay. Laki ng tulingan mga kabay. Itanggal natin mga kabay. Mga kabay sa ilalim mga kabay oh. Marami pa doon oh. Thank you mga kabay. Sa unang nating punta dito sa Bohol, nakahuli tayo. Hanggang sa pangumagahan na tayo nakahuli. Nasa 1 kilo siguro mga kabay, 3/4 ba? Okay mga kabay. Yuhu. Mga kabay. Yun na mga kabay, tapos na tayo sa paghila mga kabay. Pauwi na tayo. Palayo-layo pa sa atin mga kabay oh. Sobrang layo mga kabay. Ang Bohol mga kabay oh, lapit lang. Okay mga kabay, let's go. Pauwi na tayo mga kabay. Yun na mga kabay, magtanggal tayo mga kabay. Oh, tanggalin mga kabay.
Kabayo, yung matanggal natin, no? Oh, mayroon pa, oh. Patapos.